Tanong ni Angel Blas, saan po ba dapat gamitin ang third class at first class flour?
Okay. Marami din talaga nagtatanong sa akin yan kung saan ba talaga gamitin ang first class at ang third class. Okay? Ah, unahin natin yung first class, ano? Ang first class ay hard wheat flour. Okay, mababasa natin sa label, ano? Mababasa natin. Yan ay madalas ginagamit. Sampulan ko kayo sa ating mga malambot na tinapay. Sabihin natin sa tasty, sari-sari, buns, monay, or ano pa mang mga malalambot, ensimadas, yan nating ginagamit, pandikuko, or ano man diyang mga malalambot. Okay? Diyan naman sa ating uh, third class, madalas ko rin ginagamit talaga yan sa mga matitigas na tinapay. Sabi natin sa mga cookies, uh, mushroom, yung tinatawag natin star bread, or uh, munay, or sa mga pulburon, ayan, madalas din talaga yan sa mga, even sa mga cupcakes. Okay, cupcakes, butter, uh, butter cake, or uh, banana cakes, banana bread, mga pie crust. Okay, pwede rin yan. Disclaimer lang ha, disclaimer, yan ang aking na-experience. Okay, hindi ko sinabing nilalahat ko ng mga baker na ganyan din ang kanilang ginagamit. Disclaimer lang. Ayon lang din yan. Gusto ko lang i-share ang aking mga experience sa mga flour kasi napakadami kasing nagtatanong niyan. Sa mga nasa abroad naman, dahil wala sa kanila yung mga flour na yan, all-purpose po ang inyong gamitin. Kasi ang all-purpose parang pang in general or pangkalahatan naman kasi ang all-purpose kahit sa ibang bansa, meron po yan. Okay? Kaya, yon ang pamalit natin sa kahit anong klaseng inyong gawin. Magiging cookies man yan, magiging tasty man yan, magiging cake man yan, basta all-purpose, dyan na po kayo gagamit. Kasi yan ang pinaka, yun nga lang may kamahalan. May mahal. Pero, pag wala kasi ang mga flour na ginagamit natin, mahalaga na mayroon tayong mga substitute. Okay? Sana nakatulong. Follow for more.